Ito naman yung Mamahalin Ko Ang Diyos. So, magkaiba to sa mga ibang songs. Ang chords niya is D, E minor, A, tapos D. Yung ano, tapos later na lang yung chorus. So, tuturo ko muna yung buong song. Same lang din siya ng strumming pattern. Gaya din kanina. Down, down, up, up, down. So, try natin. Intro muna tayo. Mamahalin ko ang Diyos. D, E minor. Tapos A, tapos D. Tapos pasok, A. Mamahalin ko ang Diyos ng buong puso. E minor, A. Mamahalin ko ang Diyos ng buong lakas. Mamahalin ko ang Diyos, B minor. Mamahalin ko ang Diyos ng buong sig. E minor. Ng buong pu A. Ng lakas. Tapos D. A. O Pangit. B minor. A minor. O pa E minor. A. Kay but B. Talaga. O B minor. Tapos E minor. Nais kong magmahal ng buong buo. A minor. Ng lakas ng buong sigla. Ganun lang siya. Ulit, ulitin nyo lang and then good.